Tulong!
At magkakagulo na.
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Isang malaking sampal nga ang ibinigay ni Annalyn dito kay Zoey. Hindi na kasi napigilan ang bunganga ni Zoey at sinabi na naman niya na anak daw ng bastarda, kabit itong si Annalyn. Kaya naman dito ay hindi na nga napigilan ni Annalyn at sinampal niya na nga itong si Zoey. Dito ay galit na galit siya na sinabi na ikaw ang bastarda, Zoey, dahil hindi kita kapatid. Si Carlos ang tatay mo. Ito ang ebidensya, Zoey. Gulat na gulat si Madam Chantal at si Zoey sa sinabi nga ni Annalyn. Ayon pa nga kay Zoey, sinungaling ka. Gawa-gawa mo lamang ang picture na yan. Hindi totoo yan na ako ay anak ni Dr. Carlos. Ayon pa kay Annalyn, ngayon ipaliwanag mo, bakit magkayakap kayong dalawa at ano ang ibig sabihin? Huwag mong sabihin, Zoey, nakabit ka rin ni Dr. Carlos Benitez dahil hindi ako maniniwala. Dito ay sapul na sapul na nga si Zoey at bigla na lang umamo ang mukha nito. Ganon din itong si Madam Chantal na parang natukangan ng ahas nang marinig ang revelasyon nitong si Zoey. Ayon pa nga kay Annalyn, ang kapal ng mukha mong ipapalayas mo kami ng nanay ko dito sa Apex. Eh, ang kapal ng mukha mong ipangalagkaran mo na isa kang tanyag, ikaw pala yung bastarda. Yun pala ang bastarda at anak ng kabit na sinasabi mo lagi sa akin, ikaw pala ay isang bastarda at isang kabit ng iyong Mami Moira. Ngayon napapatunayan ko ba na at kung bakit galit na galit ka sa amin ni nanay at kung bakit gano'n na lang ang kagustuhan mo na mawala kami sa landas mo dahil nga pala sa sikreto nyo. Ngayon ko lang napag-isip-isip, Zoey, na wala naman kaming ginawang masama sa inyo ng nanay ko, pero bakit gano'n na lang kalaki ang galit mo at ng Mami Moira mo sa amin? At nakakapagtataka, mabait naman si tatay pero bakit hindi mo man lang nakuha yung kanyang ugali? Ngayon malinaw na sa amin ang lahat dahil pala nalaman mo na ako pala ang totoong tanyag at tagapagmana ng Apex. Napaka-selfish mo, Zoey. Ayaw mong malaman ng lahat ang sikreto mo kung kaya't gusto mo kami mawala ni nanay sa buhay mo nang sa ganon ay makamkam mo ang ari-arian at Apex ng mga tanyag. Kahit kailan hindi ko hinangad na makuha ang kayamanan ni tatay dahil lumaki ako sa hirap. Napaka-selfish mo dahil alam mo na ako pala ang totoong anak ni tatay pero inilayo mo siya sa akin at pilit mo kaming sinisira. Yun pala ay ikaw pala ay may masamang motibo. Ngayon sabihin mo sa amin sino ang dapat na lumayas dito at sino ang walang karapatan. Ngayon mo sabihin sa amin na isa kang tanyag. Paano mo ipapaliwanag? Ngayon ngang hawak na hawak ko na ang ebidensya na magpapatunay na hindi ka tanyag. Dito ay bigla na lang hindi alam ni Zoey kung ano ang kanyang sasabihin dahil tama naman ang mga sinasabi ni Annalyn. Lahat ay natulala, lahat ay nabigla sa revelasyon ni Annalyn. Ayon pa nga sa ibang nurse, lalong-lalo na si Nurse Karen, sinabi niya dito na napakayabang mo, yun pala ay hindi ka naman pala totoong tanyag. At ang galing mong magsabi lagi kay Annalyn at pinapahiya mo siya na isa siyang bastarda, anak ng kabit, e ikaw pala ang totoong anak ng kabit. At hindi ka man lang kano-ano ni Dr. RJ Tanyag. Napakagaling mo namang umarte. Napakagahaman mo, manang-mana ka nga sa nanay mong si Moira na napakasama ng ugali. Dito ay napapaiyak na nga si Zoey dahil sa sobrang pagkapahiya. Ito namang si Chantal ay wala namang maisip na isasagot dahil bistadong-bistado na sila ni Annalyn. Hindi lang yon, marami pa ang nakakarinig ng mga sinabi ni Annalyn. Kaya naman lahat pinagtitinginan sila, lalong-lalo na itong si Zoey na hindi daw dapat maging doktor dahil sa kanyang ugali. Hindi dapat siyang tanggapin na doktor kung gusto niya lang mamatay ang pasyente. Kaya naman dito malaking usap-usapan ito at pahiyang-pahiya na nga itong si Zoey sa lahat ng mga staff ng Apex. Ayon pa nga sa isa doon, narinig nga ni Zoey na akala mo kung sino. Sabihin pa niya na ipapatanggal, eh hindi naman pala siya totoong tanyag at anak pala siya ng kabit ng kanyang Mami Moira. Ngayon hindi nakakapagtataka kung bakit hindi niya malang minana ang ugali ng mga tanyag at kung bakit napakasama ng ugali niya kasi pala ay wala siyang dugo ng mga tanyag.
Dito ay hindi na nga matiis ni Zoey ang mga naririnig niya laban sa kanya kung kaya't nagmamadali na itong lumabas. Ayon pa nga kay Madam Chantal, hindi pa tayo tapos, Annalyn. Pagbabayaran mo ang ginawa mo sa apo ko. Sinagot naman siya ni Annalyn na hindi ako natatakot, Madam Chantal, na sabihin ang katotohanan. Dahil wala naman kaming ginagawang masama, pero itong apo mo na si Zoey at yung anak mong si Moira ay pilit kaming pinawawala sa landas nila na napakahayop yung ugali. Pilit nila kaming ginagawa ng paraan para nga mamatay at kahit no nagbabayad pa sila ng mahal ng tao para lang kami ay mawala. Hindi naman siguro masama kung kunin ko naman at ipaglaban ang katotohanan. At totoo mo naman yung sinabi ko na si Zoey ay hindi totoong tanyag dahil hindi siya anak ni tatay. Kaya pala hindi niya ako itinuturing na kapatid. Kahit sinasabi ko sa kanya na mahal ko siya bilang kapatid, pero para sa kanya ay kaaway ako na kahit minsan ay hindi ko inisip naging kaaway ko si Zoey. Pero si Zoey, ang tingin niya sa akin ay kaaway. Kahit siya ay tinuturing ko siyang kapatid. Ngayong alam ko na ang lahat-lahat ngayon ay pagbabayaran ni Zoey ang kanyang ginawa at ibabalik ko sa kanya kung ano man yung mga masasakit na ginawa niya sa amin ni nanay. Dubli-dubli yung sisingilin ko sa kanya. Walang magawa itong si Madam Chantal dahil totoo naman yung sinabi ni Annalyn at wala na silang magagawa pa laban dito.